Sa last episode po natin guys ay uh, makikita po natin na magkakaroon ng isang malaking labanan sa pagitan ng Dark Triad na pinangungunahan ni Lucius Zogratis at ng mga Captain Squad ng Clover Kingdom. At sa ibang scene naman guys ay makikita po nating buhay si Asta. Pero hindi natin alam kung saan siya napadpad. Malalaman po natin yan guys dito sa chapter three hundred thirty-seven ng Black Clover. Pero bago yan guys, huwag po natin kalimutan mag-subscribe, mag-like and share sa ating uh, channel para mas the more po tayong updated sa mga bago nating mga videos. Pagkatapos po guys ng lahat ng mga pagpupulong at lahat ng mga ginawang mga plano ng mga Captain Squad ng Clover Kingdom, ay ibinalita agad nila ito sa lahat ng mga houses nila. So makikita po natin sa scene na to guys kung saan umuwi po si Nacht dito po sa mansion ng Black Bulls kung saan ikinuwento niya ang lahat ng mga pangyayari. At dito po nalaman po ng lahat ng mga grupo ng uh, Black Bulls guys na patay na si Asta. So hindi makapaniwala ang lahat ng mga grupo ni Asta na wala na siya. So inexplain po dito ni Nacht guys na si Asta ay naging mortally wounded. At saka inerase siya ni Lucius Zogratis gamit ang spatial magic. Kaya't inassume na lang ni Nacht na ito ay reasonably dead na siya guys, patay na talaga siya. So halos lahat guys nagulat sa pagkawala ni Asta at uh, hindi nga sila makapaniwala sa bilis ng pangyayari. At dun guys, dagdag pa ni Nacht na kahit sabihin natin ito ay totoo, pero hindi pa rin daw siya ma- maniniwala na si Asta ay patay na. Maniniwala lamang daw siya guys pag ito ay nakita niya sa kanyang dalawang mga mata. Kaya't nagalak ang puso ni Magna guys at nagsabing parang first time kong sumang-ayon sa mga sinasabi mo, Vice Captain ah. At doon na nagkaroon ng malakas na pag-asa ang mga members ng Black Bulls na si Asta ay buhay pa. Kaya't napangiti na lang si Nacht guys at nagsabing uh, parang nagkakaisa tayong lahat. Kaya tara na, hanapin natin yung tangang iyon. At doon, hinanap nilang lahat si Asta. At sa ibang scene naman guys ay ito nga, nagising na si Asta. At nakita niya guys na parang nasa ibang lugar siya. Kasi syempre sabi niya, anong lugar ito?
At mamaya pa lamang ay biglang bumukas ang pinto at uh, may lumabas na isang waitress. Isang waitress na robot guys, na akala niya si Charmy Paisen. At bigla na lang may tumawa sa likod niya guys at uh, nagsabi na um, hindi yan si Charmy Paisen. So isa po yung uh, uh, tea serving doll. So isang robot guys. At sinabi ng mama, so kumusta Asta? Kumusta yung pakiramdam mo? So si Asta naman nagulat, sabi niya, sino ka? At paano mo nalaman ang pangalan ko? So nagulat na lang si Asta guys na nahil na yung ano niya, yung nahil na yung sugat niya. And then tinanong niya yung mama na kung siya ba yung nag-heal sa kanya. So ang sabi naman nitong lalaki ay hindi, pero yung kaibigan niya yung naggamot sa kanya. Mamaya pa ay hinanap niya si Liebi. Sinabi niya, nakita mo ba si Liebi? Saan si Liebi? Yung maliit na, yung maliit na tiyanak. O sabi naman ng mama, oh, yung demonyo ba? Yung devil guy? So, ang, ang sagot naman ng mama ay ginamot pa siya ng kanyang kaibigan. At pagkatapos ay tinanong siya ulit ni Asta kung sino siya, kung kilala niya ba si Charmy Paisen. So, sabi naman ng mama, hindi niya pa ito nakikilala. Pero, ang pagkakaalam ko, kilala ko si Yami simula pagkabata pa. Kaya ito ay kinagulat ni Asta guys. Ang sabi ni Asta, kaibigan mo si Captain Yami simula bata pa? At ang sabi naman ng lalaki guys ay, oo, magkaibigan kami simula nung kami ay nasa labing tatlong taong gulang pa lamang. So ikinuwento guys ng mamang ito ang about sa kanilang pagkakaibigan simula nung bata pa sila. At uh, pagkatapos niyan ay uh, sa katagalan ng kanilang kwentuhan guys ay bigla na lang naalala ni Asta guys na siya yung tumulong sa kanya. Siya yung nagpagamot, nag-heal ng mga sugat. Kaya um, lubos ang pagpapasalamat ni Asta. Nagpasalamat siya sa paggamot sa kanya. So ang sabi naman ng mama, hindi ka pa masyadong magaling. So kailangan mo pang magpagaling kasi ikaw ay nabigo at muntik ka pang pinatay ng pinakamamahal mong tao at yung taong iniidolo mo. So nagulat na lamang si Asta guys at sinabing, paano mo nalaman ang lahat ng mga ito? So sabi naman ng mama, kaya kong makita ang lahat ng mga ito kahit hindi ko nakikita. At sinabi din ng lalaki na nababasa sa kanyang mga mata na matatalo ka pa rin kapag ikaw ay nagmamadaling bumalik sa inyong lugar. Kaya nagulat na lamang si Asta guys. So sabi ng lalaki guys na imposible pang makabalik ka sa inyong lugar sa ganyang sitwasyon mo. So ba't hindi ka munang magpahinga dito? So yun guys, natanong ni Asta kung anong lugar ito. Agad namang binuksan ng isang babae guys ang bintana. At yun ipinakita kay Asta ang lugar.
At sinabi naman ng lalaki na ito ay ang Land of the Sun. So sabi niya kay Asta guys na ito ang bansa na malayong malayo sa Clover Kingdom. At doon nagpakilala na guys ang lalaki na sabi niya siya daw si Ryudo Ryuya, ang shogun ng bansang yon. At sabi ni, ni Ryuya guys na napadpad ka man lang dito, simula sa araw na ito, kailangan mong mag-power up. So yun nga guys, yun yung uh, episode ng uh, three hundred thirty-seven guys na in-expect natin na lalakas pa at lalakas pa si Asta guys. So hanggang dito na lang ako guys at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin. So kita-kits sa next nating channel guys. Ingat po!